Miss, hold up to.
Huwag ako, nasaktan ako.
Akin yan.
Sabi nga't wag ako eh. Gusto mo bang masaktan, ha?
Bigay mo yung sabi! Mm!
Akin nga, ano ba? Lahat na lang kinuha niyo! Nung nawala siya, nawala na sa akin lahat. Pangarap ko, buhay ko, kaligayahan ko. Kaya pati ba naman to, ha? Kukunin niyo pa?
Papatayin kita!
Tagal na akong patay nung iniwan niya ako. Kaya kung papatayin mo ko, para ka na lang din pumatay ng patay na. Ano? Baboy? Double dead? Alam mo kung paano pumatay. Paramdam mo sa kanya na mahal na mahal mo siya. Tapos, bigla mong iwan. Ganun pumatay, gago!
Labo mo!
Teka lang. Kuya, teka lang kasi yung baka kasi biglang tumawag. Eh, mag-uusap ba kami? Kuya, teka. Kuya! Kuya! Kapag tumawag siya, sabihin mo, hayop siya! Magbe-break din sila ulit!